Hi guys! Good morning! Ngayon po mag-ano tayo, tuturuan ko kayo kung paano, hindi naman tuturuan, papakita ko lang kung paano ako maglagay ng freon galing sa freon tank, sa freon na malaki, sasalin sa freon tank. Ayan. Ayan, una nilagay ko muna yung gauge dito sa freon tank. Tapos, ngayon, kakabit natin siya. Kakabit natin siya. Ito. Dito. Ayan. Kabit natin. Ayan. Make sure na bukas na tong freon. Ayan. Bubuksan muna natin to, ha. Ayan, bukas na. Tapos, ayan, tingnan nyo, 1 and 1/4. Ang gagawin nyo, iano nyo lang siya na 1, saka 1 kilo. Kung 1 kilo na naman ang bibili ng customer, 1 kilo, ayan. Iano nyo lang siya sa 1 kilo para pag nilagyan ng freon, makita nyo kung 1 kilo na siya. Ayan, okay. Ilagay na natin sa ano, gauge. Bukas na rin ang ating tank. Then ito, kailangan siya nakabaliktad. Nakabaliktad siya para pumasok yung ating freon sa kabilang tank. Ayan, dapat po nakaganyan siya. Then, ngayon, bubuksan na natin siya. Ayan, naririnig nyo, pumapasok na siya. Ayan, gumagalaw na ang ating, oh, gumagalaw na siya. Nasa 1/2 na siya, 1/2. Yan, master, pag hindi pala pumapasok yung freon nyo dito sa freon tank, ang gagawin nyo, bibili kayo ng tubig na may yelo, lalagay nyo sa batya, tapos ilulubog nyo to. Ilulubog nyo to para pumasok ang freon sa kabila. Ayan, ito para sa akin okay na to kasi gagamitin lang naman to nila Master Romar sa kanilang install. Kaya hindi ko na masyadong pupunuin. Ayan. Then, sasarado na natin siya dito sa pinakapuno. Ay, baliktad. Ayan, wala. Sarado na natin. Ayan. Ayan, sasarado na po natin.
Ayan, basta nasarado ko na po to. Nasarado ko na to, tapos make it sure na sarado na dito. Para bago nyo pala isarado to, buksan nyo muna dito sa puno ng isang pihit lang para yung natitirang freon dito, papasok muna siya sa kabila. Yan, sa kabila. Tapos make it sure na sarado muna to bago nyo tanggalin yung freon, ay yung hose dito sa kabila. Yung hose dito sa kabila. Tapos ingat kayo sa, ano ba yun? Yung frozen bite ba yun? Ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko. Ayun. Tapos, ayan, tanggalin na natin yung gauge. Ayan, tanggalan natin yung gauge. Okay na. Yan. Ganun lang po yung paglalagay ng freon. Nakakatakot din yung paglalagay ng freon kasi pag hindi ka rin marunong talaga, mapapaso yung kamay mo ng sobrang lamig. Ayun. Ayun lang mga master. <laughs> Sana naman may napakita ko yung totoong paglalagay ng freon, paglalagay sa kabilang freon. Ayun po. Thank you.